Isipin mo na lang, may isang bansa sa Timog-Silangang Asya na may langis na nagkakahalaga ng mahigit twenty-six trilyong dolyar, pero hindi gaanong napapakinabangan. Pwede bang mangyari ito? Oo, sa Pilipinas. Habang ang ibang bansa tulad ng Indonesia at Malaysia ay nagtatag ng mga ekonomiya gamit ang langis at gas, ang Pilipinas naman ay patuloy na umuunlad nang hindi nakasalalay sa mga ito. Sa katunayan, ang Pilipinas pa ang may pinakamaliit na sektor ng langis sa ASEAN. At sa kasalukuyan, ito ang pinakamalaking importer ng langis sa rehiyon. Bakit nga ba hindi pa natin magamit ang langis na ito? At kung magagawa natin, makikinabang ba ang lahat ng Pilipino? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Bakit nga ba hindi pa nagagamit ng Pilipinas ang yaman nitong langis? May nakatagong kayamanang matatagpuan sa ilalim ng dagat na posibleng magbago ng takbo ng ekonomiya ng bansa. Ang Reed Bank at Mischief Reef sa Spratly Islands ay naglalaman ng napakalaking reserba ng langis. Ayon sa mga eksperto mula sa U S Geological Survey at Ministry of Geology ng China, tinatayang may seventeen point one bilyong barrels ng langis sa Spratlys pa lang. Hindi pa dito natatapos dahil ang mga bagong tuklas sa Celebes Sea sa Ulo Region ay maaaring magpataas pa sa halaga ng langis na tinatayang mahigit twenty-six trilyong dolyar. Ilang bansa ba ang may ganitong yaman? Halimbawa, ang Kuwait, na isa sa pinakamalaking producer ng langis sa buong mundo, ay may tinatayang thirteen bilyong barrels. Kaya naman, baka mas marami pang langis ang Pilipinas kumpara sa ibang malalaking bansa sa industriya ng enerhiya. Pwedeng-pwede nitong baguhin ang ating ekonomiya, mabawasan ang importasyon ng langis, at makapagbigay ng mas magandang buhay sa mga Pilipino. Ano kaya kung hindi na tumaas ang presyo ng gasolina at maging isang exporter pa tayo ng langis? Mukhang nagsisimula nang magbukas ang mga oportunidad dahil ang gobyerno natin ngayon ay muling binubuhay ang Cadlao Oil Field na matagal nang hindi ginagamit mula pa noong dekada nineties. Ang field na ito ay may tinatayang six point two milyong barrels ng recoverable oil. Bagamat hindi nito kayang baguhin agad ang kabuuang industriya ng enerhiya, ito ay malinaw na patunay na seryoso ang Pilipinas na mag-invest sa kanyang enerhiya. Bawat patak ng langis mula rito ay hakbang patungo sa mas malayang kontrol ng bansa sa sarili nitong supply ng enerhiya.
Ngunit bakit hindi pa talaga nasisimulan ang mga proyektong ito? Ano ang mga dahilan kung bakit hindi pa na-exploit ang yaman ng langis na ito? Kung magpapatuloy ang mga plano, maaaring magsimula ang bagong produksyon ng langis sa Pilipinas sa twenty twenty-four. Pero may mga hamon ding kinakaharap, tulad ng pagtuyot ng Malampaya Natural Gas Fields na inaasahang mangyayari pagsapit ng twenty twenty-seven. Sa kasaysayan ng enerhiya ng Pilipinas, ang Malampaya ay isang mahalagang piraso ng puzzle. Matatagpuan fifty kilometro mula sa kanlurang baybayin ng Palawan, ang Malampaya Gas Field ay nagsilbing pinagkukunan ng natural gas at langis para sa bansa. Mula nang magbukas ito, nakapag-produce na ito ng one point nine trilyong standard cubic feet ng natural gas at seventy-five milyong barrels ng natural gas liquids. Ang isang field na ito ay nagbigay ng kuryente sa limang pangunahing planta sa Luzon o ang pinakamalaking isla sa Pilipinas na may kabuuang output na three thousand two hundred megawatt. Isang malaking bahagi ito ng ating enerhiya. Ngunit ngayon, habang malapit nang matapos ang operasyon ng Malampaya, ang tanong ay, ano ang susunod na hakbang para sa enerhiya ng bansa? Ang enerhiya ng Pilipinas ay tila nagsisimula pa lamang. Habang malapit nang magtapos ang Malampaya, maraming mga bagong oil at gas sites ang natutuklasan na parehong inland at offshore. Ang mga lugar tulad ng Northern Cagayan, Ragay Gulf, at offshore Muro ay ilan lamang sa mga bagong potensyal na pinagkukunan ng enerhiya. Hindi lang iyon, may mga bagong block rin sa Palawan, Northern Cebu, at Cotabato Basin na may mga kahangahangang posibilidad. Pero ang talagang nakakagulat ay ang malaking tuklas sa twenty eighteen nang magtulungan ang Department of Energy at ang China International Mining Petroleum Company Limited. Natuklasan nila ang twenty-seven point nine milyong barrels ng langis sa Alagria, Cebu at nine point four bilyong cubic feet ng natural gas. Sa kabuuan, six point six bilyong cubic feet ang inaasahang ma-recover mula rito, na humigit kumulang seventy percent ng natuklasang yaman. Isipin mo, ang mga paghuhukay at pagtuklas na ito ay nagbubukas ng bagong kabanata para sa enerhiya ng Pilipinas. Ngunit ang pinakakahanga-hanga ay ang Liguasan Marsh sa Mindanao. Tinatayang mayroong three point four trilyong cubic feet ng natural gas at four point eight bilyong barrels ng langis sa ilalim ng wetlands nito na tumatawid sa mga probinsya ng Cotabato, Maguindanao at Sultan Kudarat.
Kamakailan lamang, binigyan ng Department of Energy ng Go Signal ang S K Liguasan Oil and Gas Corporation upang simulan ang pagdevelop sa lugar na ito. Kung magiging matagumpay, ang hakbang na ito ay maaaring magbago ng laro sa enerhiya ng katimugang bahagi ng Pilipinas. Kaya't ano ang magiging epekto nito sa buong bansa? Hindi lang dito nagtatapos ang kwento ng enerhiya ng Pilipinas dahil ang Benham Rise na matatagpuan malapit sa baybayin ng Aurora Province ay dating iniisip na may nakatagong langis. Ngunit sa halip ay natuklasan dito ang mga mineral at isang kakaibang energy source, ang gas hydrates o tinatawag ding fire ice. Ang mga frozen methane reserves na ito ay matatagpuan sa mga kailaliman ng dagat at sa ilalim ng polar ice caps. Kung matagumpay na makuha ang mga ito, maaring maging susunod na malaking game changer sa pandaigdigang enerhiya. May mga hamon sa pagkuha nito dahil kailangan ng eksaktong kondisyon upang manatili itong stable. Pero kung makakamtan ng mga siyentipiko ang tamang teknolohiya upang makuha ito ng ligtas at abot kaya, maaaring ang Pilipinas ang manguna sa bagong energy revolution. Kasama na rito ang mga hindi pa na-exploit na lugar sa ating teritoryo, tulad ng Sulu Sea, mga bahagi ng Celebes Sea, at syempre, ang Reed Bank at Mischief Reef sa Palawan. Hindi lang ito mga pangalan sa mapa, kundi maaari rin silang maging susi sa ating tunay na kalayaan sa enerhiya. Habang tumataas ang pangangailangan sa enerhiya sa buong mundo at ang mga lokal na field ay malapit nang maubos, ang tanong ay, makakamtan ba ng Pilipinas ang ating enerhiya na pangarap o madidiskubre ito ng ibang bansa bago tayo makapagdesisyon? Sa ilalim naman ng dagat ng South China Sea, may isang tahimik na laban na nagaganap tungkol sa isang hidwaan na may kinalaman sa mga likas na yaman ng enerhiya. At ang Pilipinas ay nasa gitna ng isyung ito. Noong twenty eleven, itinampok ng Hydrocarbons Technology Industry Journal ang Pilipinas bilang isa sa mga pinaka-promising na lugar para sa oil exploration, kasama ang Argentina. Ang mga lugar na ito ay may potensyal na maglaman ng mga napakalaking reserba ng langis, kaya't ang Pilipinas ay tinitingnan bilang isang bagong hotspot sa industriya ng enerhiya. Sa kabila ng mga ito, ang pinakamalaking gantimpala ay maaaring matatagpuan sa Bangsamoro Autonomous Region sa Muslim Mindanao. Ayon sa mga eksperto, ang rehiyong ito ay may napakalaking potensyal.
Sinusuportahan ng mga enerhiya na consultant tulad ni Ishak Masura ang ideya na ang Sulu Sea at Cotabato ay may mga sedimentary basins na puno ng mga yaman. Ayon sa Department of Energy, ang Sulu Sea Basin lang ay posibleng maglaman ng two hundred three milyong barrels ng langis, habang ang Cotabato ay may one hundred fifty-nine milyong barrels ng langis at twenty-nine bilyong cubic feet ng natural gas. Kung titingnan, ang mga lugar na ito ay hindi kagaya ng Spratly Islands na puno ng mga tensyon at alitan sa teritoryo. Sa kabutihang palad, ang Sulu Sea at Cotabato ay nasa mga hindi kontrobersyal na bahagi ng teritoryo ng Pilipinas. Kaya't may malaking pagkakataon para dito na magpatuloy ang mga proyekto sa enerhiya. Kamakailan lang, nagbigay rin ang Department of Energy ng pahayag na kailangan ng mabilis na aksyon upang simulan ang gas exploration sa Reto Bank. Sa ilalim ng pamumuno ni Manuel Vito Pangilinan, ang momentum ng mga proyekto sa enerhiya ng bansa ay tumataas. Ngunit kung may mga potensyal na reserba sa ilalim ng dagat at lupa, bakit hindi pa natin nakukuha ang mga ito? Ang sagot ay hindi dahil sa kakulangan ng likas na yaman kundi sa mga panganib na dulot ng geopolitical tensions sa South China Sea. Ang rehiyong ito ay puno ng mga territorial disputes sa pagitan ng China, Taiwan, Malaysia, Vietnam, at siyempre ng Pilipinas. Dahil dito, ang lugar na ito na tinatayang naglalaman ng twenty-eight point three trilyong dolyar na halaga ng mga yaman ay hindi pa ganap na na-exploit. Bagamat may yaman, ang takot sa posibleng digmaan at mga tensyon sa politika ang nagiging hadlang upang magsimula ang mga malalaking proyekto. Gayunpaman, tila may pagbabago sa pananaw ng pamahalaan sa ngayon. Sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon, ang mga hakbang patungo sa pagkamit ng energy independence ay mas pinaigting na. Layunin nilang palakasin ang ekonomiya ng bansa, makalikha ng trabaho, at magbigay ng oportunidad para sa mga mamumuhunan. Ang pag-unlock ng mga likas na yaman ng enerhiya ay magiging susi sa mas malakas na ekonomiya at mas maginhawang buhay para sa mga susunod na henerasyon ng mga Pilipino. Ang daan papunta sa tagumpay ay hindi madali, ngunit ang gantimpala ay walang kapantay. Sa tulong ng tamang politikal na kalooban, internasyonal na pakikipagtulungan, at pagtutok sa domestic exploration, may posibilidad na matupad ang pangarap ng Pilipinas na maging isang enerhiya powerhouse sa hinaharap. Kaya, handa na ba ang bansa na baguhin ang hinaharap ng enerhiya nito? O mananatili pa rin bang nakatago ang mga trilyong dolyar na oportunidad sa ilalim ng dagat? I-comment ang inyong opinyon sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang update.